Welcome sa isa na namang video. Meron tayo itong bagong unwrapping, isang Beyblade Burst Vanish Fafnir Tapered Kick 3 Burst. Isang stamina type Beyblade released by Takara Tomy as part of the Burst system as well as the Dynamite Battle Layer system. Yun nga lang, isa siyang Z brand, isa siyang fake Beyblade. At ang driver niya ay isang performance tip na kick. Ang naninipa to guys. Tapos yung parang ring na gimmick niya na may spring, support yan para pag tinamaan siya, ma-stabilize siya. Ang problema, pag mabagal yung spin mo, pwede ma-reduce yung stamina niya kasi nag-i-scrap yan. I-scrap yan sa stadium. Para naman sa ating weight disc, meron tayong 4 disc tapered, isang round DB disc na may magandang distribution, at mabigat siya guys. Goods na goods siya for attack and defense. Para naman sa ating blade, meron tayo dito na tinatawag na Vanish, isang left spin ay stamina type blade na gawa siya sa rubber guys. Rubber as in, flexible siya. Nag-absorb siya kuno ng rotation ng kalaban. Astig, di ba guys? Yun ang pinaka ano niya, skill niya sa anime. Kita mo niyo guys, rubberized yan. Kaso hindi ko lang alam kung sa original mas malambot. Rubber siya pero matigas na pagka-rubber. Silver kasi to, kaya I don't know, wala akong original para i-confirm, i-compare kung ano yung mas magandang build. Siyempre, Takara Tomy ang magandang build. Pero I don't know if goods to. But rubber siya guys. Hard rubber. But that, astig ang kanyang left spin, absorb daw. We'll see sa battle. Para naman sa kanyang DB core, meron tayo dito ang Fafnir. May mythology to guys. Bali si Fafnir ay isang Norse mythology. Isa siyang dwarf na ginawang dragon. Hindi nga lang ako sure kung anong story behind that. Basta yun yung nandito sa wiki. <laughs> Isang left spin. Hard to burst daw itong DB core na to. So, ngayon, check natin ang kanyang weight.
For the driver, 8.7. Sa ating weight is 19.9. Get nyo guys. At ang ating main event, ang highlight is isang blade, 29.9. Okay, alright. So, alright guys, astig siya guys. Look at that build. Fake siya pero astig. And perfect na ng Z brand yung Beyblade Burst nila. Cool. Saka gumagana yung gimmick niya. Okay, for the total weight of 58.3. Hindi siya kasing bigat ng ibang Beyblade Burst ko. Nice, nice. Alright, now we're going to go for the next segment natin, which is lead test swab. Okay, may nag-comment na this is a lead test for paint swab. Pero ayon dun sa Shopee na pinagbilang ko is pwede rin siya sa metal. And besides, trinay ko siya sa ibang metal parts, hindi naman siya nagre-react. Trinay ko siya sa spoon, hindi naman siya nag-react. Although, trinay ko siya sa lagayan namin ng plato na stainless, nag-react. Wala, hindi ko na ginamit yung lagayan ng plato na yun. I don't know guys, hindi naman talaga to 100% accurate talaga. Just for fun, you know, just to be safe na lang din, huwag nyo na lang din siyang hayaan na ingest ng mga bata. Or kahit kayo, huwag nyo i-try ingest para iwas na rin. Hindi rin maganda. Siyempre, na-ingest nyo to. Gagawin nyo rito, paninga. As expected, nag-pink siya. Okay. Alright, so positive. Sa lead or not? I'm not a chemist. I'm just basing my judgment sa lead swab na to. Kailangan musga. Okay, so tapos na tayo sa ating lead test segment. Ngayon, pupunta naman tayo sa ating battle testing. Tingnan natin yung performance niya. Okay guys, let's go! Okay guys, for our first match, ilalaban natin siya sa ating Brave Valkyrie. Ito yung mga una kong bilang. Oh, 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 oh.
As you can see, isa siyang stamina type, balance. Kaya steady lang yan. Pag tinamaan siya ng malakas, talagang pumapalo yan guys. Nag-i-scrap kasi yung driver niya. Nga lang, kapalit nun yung stamina. As you can see, okay na okay ang performance niya. So, gumagana guys yung kanyang spinning capabilities. Wow! Oh, nice! Na-outspin niya ang ating Brave Valkyrie. Which is in my opinion, astig yung Brave Valkyrie. Good, good build yan kahit fake yan. Quality yan guys. So, yeah. Match na match. Yun lang. Okay, for our next, evolve natin ating Brave Valkyrie to Ultimate Valkyrie. Wow! <laughs> Instant din. Itong particular na Brave Ultimate Valkyrie ko is maganda yung spin niya. Iniba ko na yung driver na ito. Kinuha ko ata yung sa Josie Valkyrie ko. Lagay ko rito. Kasi pangit yung original na driver na kasama niya. Alam ko Flame brand din tong Ultimate Valkyrie ko. As you can see guys, goods na goods ang kanyang match up. Match na match. Outspin. Spin finish. Ay, dali na naman siya nung oh, nadoblehan. Spin finish ulit. Ganda ng stamina niya guys.
Alright. Next, ilalaban natin sa ating Venom Vortex. Hindi ko gusto yung build. Parang cheaply made. I don't like the plastic. Pero meron siyang baby Beyblade na lumalabas. So, that's a plus. So, yun nga lang talagang outmatch siya ng ating Vanish Fafnir. I don't see the Diabolos winning this. Alright, so i-replace na lang natin siya sa ating pinaka malupit na Dirty Longest. Lang. One shot siya doon. Ating palong-palong Beyblade Burst. Ooh! Siya yung na gamitan ng stamina stealing technique doon. <laughs> Parehas kasi silang left spin, guys. Ooh! So, turns out na mahina ang Vanish Fafnir sa mga left stealing, left spin na Beyblade. I think this match na to. Look at that! What? Parang nauubusan siya ng hininga, guys. Yun. So when it comes to left spin, parang wala, hindi siya uubra. Okay, so ever overwhelming defeat para sa Vanish Fafnir. Okay guys, thank you for watching. Subscribe and like. Bye-bye!